Sa unang araw pa lang, patukain agad ang sisiw ng Sarimanok Chick Booster na may optimum vitamin nutrition na pampasigla para may resistensya laban sa sakit. Sundan agad ito ng Sarimanok Broiler Starter para sa balansyado at kumpletong nutrisyon. Kumpletuhin ang pagpapalaki sa Sarimanok Broiler Finisher para sa mabilis na paglaki at pagbigat ng manok. Mula thirty days pataas, maaari ka na magbenta. Dahil alaga ka ng Sarimanok Broiler Feeds. Bilis laki, siksik laman.
Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Layer Feeds. Dagdag itlog, dagdag kita.
Ipon mo, inegosyo mo. Yan ang tema ng fifth O F W and Family Summit twenty fifteen. Taunang programa ng Villar Sipag, Social Institute for Poverty Alleviation and Governance at ng Go Negosyo. Nakiisa ang Sarimanok Poultry sa programang ito sa hangad naming mag-reach out sa mga O F Ws at sa kanilang mga kapamilya, especially dun sa mga nagnanais pasukin ang negosyong manukan o itikan. Tara na't alamin ang kanilang mga interes o mga bagay-bagay na nais nilang malaman.
Ano po ba, ma'am, ang mga dapat i-consider sa pagtatayo ng manukan?
Ngayon, unang-una, alamin po natin ang sitwasyon ng merkado sa area. Meron po bang demand ng poultry meat, ng poultry eggs, or in special cases, kailangan po ba ng area ng, ah, balut or ng free-range chicken meat or eggs? And then, ah, dapat po, tatay, ah, meron pong isa sa pamilya na handang tumutok sa pag-aalaga ng manok. So, kailangan po kasi dito ay focus sa pag-aalaga.
Ano po ba ang mga procedure sa pag-aalaga ng broiler?
And basically po kasi ang broiler, meron pong tatlong stages yan, tay. Ah, booster, starter, finisher. Sa bawat stage po, meron pong, ah, specific feed type na pinapakain. Sa ganun din pong stages, meron pong kaukulang, ah, management na dapat igawad o sundin sa pag-aalaga ng bawat stages. Halimbawa na lang po, sa booster stage, nandito po pumapasok yung brooding. And it's a special kind of management na talagang tutok tayo sa pagpapalaki ng mabilis ng mga sisiw. Ang ilan pa po sa dapat i-consider ay yung source ng chick. Dapat po ito ay quality, ibig sabihin, ah, tama po yung timbang niya pag tinanggap natin at wala po siyang, ah, defects and then looking healthy po siya. Another thing is yung, ah, feeds quality. Dapat humanap po tayo ng magandang partner, hindi lang po yung susubaybay sa atin sa paggamit ng feeds, kundi susubaybay din po sa pag-manage uh, natin ng ating manukan.
Ay, magandang araw po, Doc. Magtatanong lang po ako kasi interested ako sa business ng layers. Ano po ba yung magiging mas profitable, yung pag, ah, pag-start as a chick or kung mag, mag-start na o bibili na lang ako ng mga ready to lay pullets?
Both options po can be profitable. So either you start with the chick or the ready-to-lay pullet. So nakasalalay lang naman po yun kung paano natin alagaan ang ating flock. Ang importante po, with starting the chick, dapat po uh, from day one or week one up to fifteen to seventeen weeks, dapat po nakuha niya yung tamang nutrisyon para mahubog yung kanyang katawan for the right size of egg and for the uh, right number of eggs na dapat niyang itlogin. So napakahalaga yung growing period uh, dahil yun yung paghuhubog sa kanya. And then for the ready-to-lay pullets naman, importante that we know yung ating uh, source ng ating ready-to-lay pullets para nalalaman natin o nasubaybayan natin paano sila inalagaan. Kasi uh, uh, importante nga po yung na-achieve niya at fifteen to seventeen weeks yung tamang uh, hubog ng katawan para marami siyang itlog for the rest of its productive life. Mahalaga po na with the reliable source niyo ng ready-to-lay pullets na na-turn over din po sa inyo ang kanyang flock records.
Thank you very much po, Doc.
Wala pong anuman. Thank you rin po, Sir Benedict. Ilan lamang yan sa mga concerns ng O F Ws. Para sa dagdag kaalaman sa negosyong manukan o itikan, manood linggo-linggo dahil mas masayang pinag-uusapan yan sa Kapihan at Sarimanukan. Agri T V, hayop ang galing.
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Layer Feeds. Dagdag itlog, dagdag kita.